Pagmamahalan ng kathniel, walang makakapigil kahit papanahon. Hindi lingid sa ating kaisipan na halos magdadalawang buwan ng hiwalay ang on-screen partner at true-to-life couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Marami nang nangyari matapos ang kanilang hiwalayan. Marami ng mga balita ang kumalat, alegasyon at mga akusasyon tungkol sa kanila. Maraming personalidad na rin ang nadawit sa hiwalayan ng dalawa at hindi matigil-tigil na issue. Pero sa kabila man ng mga negatibo na balita, ay may mga magaganda at nakakakilig pa rin na balita na makikita natin on-screen man o kahit sa mga hindi inaasahang litrato or videos. Ilang beses na ring nag-cruise ang landas ng kathniel matapos ang kanilang hiwalayan. Ngunit maging ito ay binibigyan rin ng maling kwento o interpretasyon ng iba. Pero kung titignan natin ng maigi, hindi man kagaya ng dati ang kilos ng dalawa na halos hindi na mapaghiwalay sa pagiging clingy, ay hindi naman ito nalalayo sa ngayon. Maaaring may distansya silang dalawa sa isa't isa para lang bigyan ng personal space ang isa't isa dahil aware sila na sila ay hiwalay na. Pero hindi ito nangangahulugan na nawala na ang pagmamahal nila sa isa't isa. Kung talagang solid fan ka ng kathniel noon pa man, ay makikita mo at maoobserbahan mo na nandoon ang kanilang pagpipigil sa isa't isa. Naroon pa rin ang kanilang care and love sa isa't isa. For almost twelve years ng kanilang relasyon, ay nasanay na sila sa bawat isa. Nasanay na sila na magkasama sila at malambing sa bawat isa. Pero ngayon, kailangan nilang ilugar ang kanilang sarili para magkaroon ng personal space ang bawat isa. Pero alam ko na nakikita nito o nakikita niyo rin na mahal na mahal pa rin nila ang isa't isa. Kahit papanahon na ang nagsapi ay hindi mawawala ang pagmamahalan at magagandang memorya ng kathniel na mananatili na habang buhay sa kanilang puso maging sa atin. Kaya naman, naniniwala ako na in God's perfect time, kung sila talaga, ay sila talaga. Maaring sa ngayon ay tinuturuan lang sila kung paano i-handle ng tama ang kahinaan ng bawat isa. At maaring isang way din ito ni Lord sa kanila para i-prepare sila sa mas mature na roles. Hindi roles sa pagiging artista, kung hindi ang role sa pagiging buhay pag-aasawa.
Samantala, bago ko tapusin ang video na ito, ikaw na nanonood ngayon, naniniwala ka rin ba na hindi naman nawala ang pagmamahal ng kathniel sa isa't isa? Comment down below.